Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong i-share sa inyo ang uh, spokesperson ng Supreme Court, uh, Attorney Camille Ting, sa pag-announce niya uh, desisyon na uh, unanimous decision ng Korte Suprema declaring unconstitutional yung impeachment complaint laban kay V P Sara. Hindi nasunod ang due process. Hindi nasunod yung one-year ban rule. <laughs> Sabi nila, sabi ng Supreme Court, the end does not justify the means. Nakakahiya. <laughs> Ito, pakinggan. Pasensya na kayo, hindi masyadong clear yung yung voice. Ano, kailang ang sinasabi is unconstitutional.
The Supreme Court has ruled that the House impeachment complaint versus V P Sara Duterte is barred by the one-year rule and that due process or fairness applies during all stages of the impeachment process. I quote, "Our fundamental law is clear. The end does not justify the means."
Hmm.
Another quote, "There is a right way to do the right things at the right time. This is what the rule of just law means. This is what fairness or due process of law means. We are now impeachment." End of quote. In a unanimous decision today, July twenty-fifth, twenty twenty-five, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte constitutional,
Ito na. Unconstitutional.
that it is barred by the one-year rule under Article eleven, Section three, Paragraph five of the Constitution, and that it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights. Therefore, the Senate cannot acquire jurisdiction over the impeachment proceedings. However, the court said it is not absolving Vice President Duterte from any of the charges against her, that any subsequent impeachment complaint may only be filed starting February sixth, twenty twenty-six. The case stemmed from four impeachment complaints against Vice President Duterte. The first three were filed before the House by private individuals and different groups on December second, fourth, and nineteenth in twenty twenty-four. A fourth complaint was lodged by a resolution approved by more than one-third of the House members.
Anong masasabi niyo sa pagka
Okay. So, magsaya po tayo. <laughs> uh, una, buhay na buhay ang justice system natin sa bansa kahit mabagal kung minsan. Hmm. Kailan ba? Final February, final nila, no? Itong kaso, petisyon ni na V P Sara at ni Attorney Torreon, kung hindi ako nagkakamali, mga April or May, sinampa na nila eh. Mabagal nga lang. Ano? <laughs> Kaya lang, nahintay natin na bago yung, yung ano, bago yung trial proper kung matuloy sa impeachment, at least nauna na ang Supreme Court. Kasi it will be a waste of time, effort, and taxpayers' money kung i-trial nila sa uh, sa <laughs> trial sa impeachment court na sigurado ring ma maibabasura. Kaya lang sayang na. Tapos tatakbo ang uh, mga natalong kongresista sa Supreme Court. Supreme Court pa rin ang final say. At least ngayon, nauna ng Supreme Court na unconstitutional. Period. Mm. Tapos ang koto-koto. So, magpasalamat tayo sa legal team ni V P Sara. Yung Narvasa, ano ba yung Salazar, may isa pang pangalan. Uh, Fortune. Fortune, Narvasa, Salazar Law Office. Magagaling talaga. Plus of course, yung grupo ni Attorney Isabel uh, Israelito Torreon, nagsampa rin. Yun na ngayon. Ito na yung inaksyonan ng, ng uh, Korte Suprema na hindi ko inaasahan na ganyan na maglalabas na sila ngayon. Nakikita siguro ng Supreme Court na ang impeachment court i-dismiss. Kaya mas mabuti inunahan na nila para wala nang ano, wala nang magpa-file na ano ng kung ano-anong petisyon. Oh, I don't know, pwede ba silang mag-file ng motion for reconsideration? Pwede siguro. Hintayin natin kung anong uh, gagawin ng taga-kabila. So, hintayin natin ang response ng Kamara. Uh, Attorney Coling, Attorney Francis Abante. Ay, hindi pala. Attorney Bugoy, uh, Bukoy, I'm sorry ha, hindi ko. Basta yung spokesperson ng Kamara. Uh, Budoy or Bukoy, Budoy. Oh. Of course, magsasalita rin yan si eh, Senator Escudero, Attorney Tungol. <laughs> And uh, everybody have, ano, D D S happy, loyalista, kakampink, uh, Uni, Unipink ang umiiyak ngayon, napa, napapahiya. Kasi nga, very clear, one year Uh, sa isang taon dapat isang impeachment complaint lang ang isampa mo sa isang impeachable official. Eh last year tatlo, this year isa. Oh, ano yun? Tapos sinasabi pa nila na hindi nasunod yan, ganito ganito. Oh, oh, yung mga bumabatikos sa eighteen senators. Be, nasaan na kayo? Yung mga marurunong, oh. Senator Sotto. <laughs> Sabi niya, legally flawed yan, ibabalik nyo. Oh, ang basehan ng eighteen na senators, ibalik, kasi nga kine-question yung one-year uh, bar rule. O ito ngayon ang desisyon ng Korte Suprema, hindi nasunod yung one-year bar rule. O, anong reaksyon ngayon ni Senator Sotto? Sabi niya, <laughs> parang abogado, mas marunong pa siya sa mga abogadong senador. Okay, so hintayin din natin, I'm sure. Nasaan na ba si V P Sara? Nakabalik na ba siya sa Pilipinas o nasa The Hague pa o nagabiyahe? I'm sure mapapalukso yun sa tuwa <laughs> pag mabalitaan niyang uh, nagdesisyon na ang Korte uh, Suprema. So, anong asahan natin sa mga kongresista? Baka mag-file na naman ng panibago. Asahan natin yan. Kung hindi man this year, next year, magpa-file. At ngayon, gagalingan na nila. Bring it on! Let the bloodbath uh, begins. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Si Angkol ang natagaan og yero. So mag-atop na ni siya karon.
Og karon human na gid si Uncle sa pag-atop sa iyang bag-ong balay. Og maayo na gid nga tan-awon.
Sa Ginoo nga naghatag sa sin nga nakag-atop ko ani tungod sa Ginoo.
Oo. Mm. So kuan kol, kining imong balay dugay na gid kaayo, ayha pa ka nakatukod og bagong balay.
Oh, dugay na ni. Napulo na makakapin kani balaya. Ayha pa ko nakag-atop ani.
Napulo na ka tuig ayha pa ka nakaatop.
Oh, ani.
Mm.
Man, daghang salamat sa naghatag ani.
Mm.
Ang Ginoo.
Oo, so salamat kayo, Kol. So nagpasalamat si Uncle sa Ginoo ug sa nagtabang sa yero nga siya daw nakabalay na. Sa napulo ka tuig ayha pa gyud siya nakabalay og bag-o. So salamat kaayo sa nagsuporta sa pagtabang sa yero.